Andun po sigarilyo si Bonsi.
Dating Girl Scout. Oh. Boy Scout muna tayo, ha. Yung anim na tinawagan ng opisina ko dahil mayroon ng resulta yung appeal natin sa LTO.
Yes, sir.
Sino yung mga yon? Sino si Bonifacio?
Ito, bumili lang ng yosi.
Grabe naman.
<laughs>
Yosi?
Anong sigarilyo na?
Bakit? Asawa mo?
Asan na yan?
Ilan taon na ang bunsong anak?
15.
15. Halimbawa, ito, kwentong barbero lang, 15 years old. After 5 years, nagka-cancer, 20 years old ang anak, pwede na. No?
Yosi na, yosi.
Pag nagyoyosi, pag nagsisigarilyo, dapat handang mamatay agad, ha?
Matay. <laughs>
Hindi pwede yung nagsisigarilyo tapos hindi handang mamatay agad kasi karamihan sa nagsisigarilyo nagkakaroon ng cancer. Ako, may kapatid na matanda ay kinamatay cancer dahil sa sigarilyo. Nasaan ang mister mo?
Andyan lang daw. Papapunta na.
Paborito ko pa naman yung mister niya eh, dahil ang pangalan Bonifacio.
Ang pangalan.
Oh. Nasaan na?
Baka doon siya, sir.
O sige. Yung mga tinawagan ng office ko na okay na yung appeal, pababalik na ang lisensya dahil may resolution na ang LTO.
Ay, thank you, Lord.
Ito yung sa demerits. Tama? O sige, sino? Taas kamay.
Ato sir, text lang.
Lahat dito, yung anim. Yung hindi tumaas kamay, lipat sa kanan. Anim. Dito, sino yon? Ikaw, kasama ka? O, Boy Scout tayo, Boy Scout. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Congratulations.
Ay, thank you.
Ay, thank you.
Thank you, sir.
<laughs> Thank you, sir.
May natanggap tayong notice sa LTO. Yung appeal ninyo na malif yung revocation ng lisensya, approve na. Kaya tayo ay nagkita-kita ngayon.
Thank you, sir. Yes, sir.
Thank you, sir.
Okay? Doon sa iba na bago pa lang nakaharap ngayon, lilinawin ko ha.
Ay, dito ka na. <laughs> Ano ka na, sir?
Base sa favorite, dito ka.
<laughs> Dito ka.
Bumili ka daw ng sigarilyo.
Handa na, sir. Handa na.
Wala ka pang cancer?
Wala pa naman, sir.
Handa kang magka-cancer? O dito. Oh.
Dahil sa'yo, na-interrupt ako eh.
Yung iba, sir, yung iba. Yung ibang
Sino sa inyo ang nandito ngayon dahil na-revoke ang lisensya? Dahil sa demerits, ano?
Opo, violation.
Demerits. Na-revoke ang lisensya mo dahil nagpatong-patong ang demerits.
Oo.
Sino sa inyo? Ikaw. Okay. Papaliwanag ko na sa inyo. At para malinaw. Itong anim na ito, sumunod ito doon sa mga nauna nating tinulungan. Sila, biktima ng maling pagpapatupad ng batas. Bakit sinasabi nating mali? Yung Republic Act 10930, dalawa lang ang intensyon ng author. Pag ikaw ay may 5 taon na lisensya, hindi ka nagkaroon ng violation, magkakaroon ka ng 10 years.
Yes.
Yun ang unang intensyon ng author ng batas na Republic Act 10930. Ikalawang intensyon ng batas na 10930, sinasabi doon na dapat maging maayos ang pagbibigay ng LTO ng lisensya. At kapag nagkaroon ng anomalya, may sangkot sa LTO at sa kumuha ng lisensya, iimbestigan at paparusahan. Yun lang ang sinasabi ng batas.
Opo.
Pero ang DOTR naglabas ng implementing rules and regulations para sa batas na ito. Nagtakda sila doon ng demerits.
Demerit.
Hindi inutos ng batas na magtakda ng demerits ang LTO o ang DOTR. Ano pa sinabi doon sa implementing rules and regulations? Kapag driver ka ng bus, driver ako ng pribadong sasakyan, kung ang demerits ko ay 5, dapat sa'yo 10 points.
Time is 2. Time is 2, sir. Time is 2.
Walang inutos na gano'n ng batas. Wala ding inutos ang batas na kapag na-reach mo yung 40 demerits, automatic revoke ang lisensya mo.
Revocation.
Wala. Okay, paglilinaw. Ang nakaupo na DOTR Secretary ngayon ay si Secretary Vince Dizon.
Vince.
Paglilinaw.
Opo.
Nung lumabas itong implementing rules and regulations na aking sinasabi, hindi pa siya ang nasa posisyon.
Hindi pa siya.
Si Asec Vigor Mendoza, nakasalukuyang LTO chief, hindi pa rin siya ang LTO chief nung lumabas ang implementing rules and regulations.
Ah.
Ganon din si Attorney Greg Pua. Wala sila lahat sa posisyon. Ngayon, Nagsumite tayo ng House Resolution sa Kongreso para magkaroon ng meeting, patawag ang DOTR, LTO, and other concerned agencies para maitama ito. Ang problema lamang, yung ating House Resolution sa Kongreso nakabinbin pa rin sa kasalukuyan.
Nakabinbin, sir. Binbin.
Kaya kung mapapansin ninyo, kapag may humingi ng tulong sa atin, tinutulungan natin. Katulad nitong anim. May mga nauna dito. Eh ang tanong, bakit kailangan umepal pa si Colonel Bosita? Eto ang patotoo, bakit kailangan makialam ako? Kapatid, halika. Noong magkita tayo, nag-aasikaso ka dahil na-revoke ang lisensya mo, ano? Sa demerits, no? Anong naranasan mo? May umasikaso ba sa'yo? Wala. Ano, tinuro-turo ka? Paikot-ikot ka. Ilang araw kang paikot-ikot? Oh, see? Yan ang sistema. Kaya, kailangan makialam pa si Colonel Bosita. Ito ang buhay na patotoo na siya ay na-revoke ang lisensya dahil sa demerit system. Sinubukan niyang mag-asikaso, kasama pa niya yung kanyang magandang asawa. Kasama mo ngayon. Yan. Ito ang witness, oh.
<laughs>
Oh, di ba? Oo. So, yan yung patunay na may problema tayo. At idudulog natin ito.